Tingnan ko dito, ha. Magandang umaga po mga kabads, sa mapagpalang araw po.
Ikaw yata pumunta noong una eh.
Ah, nandito ako ngayon sa isang lugar na kung saan ah, nakita ko sila nanay, yung bahay nila. Kasi doon, naabot ng tubig. May mga tanim sila dito.
Tubig na yan.
Oh, magandang umaga, Nay.
Maganda rin umaga po.
Balik ako dito.
Opo. Magandang umaga rin.
Ito si nanay, nagbibenta ng mga gulay dito. Oh.
Yan lang ang aming gulay. Nalubog kami.
Gabi at saka ito. Ah, talbos ng kamuting kahoy yan.
Talbos.
Di ba ginugulay ito?
Opo. Gataan.
Gataan. May kangkong.
Saluyot.
Saluyot. Yan si nanay.
Wala. Nalubog nga kami, kaya kaunti ang gulay ko.
Ay, nalubog kayo, Nay?
Opo. Ayun o. Kaya kaunti ang gulay ko.
O, konti lang gulay niya. Di yung bahay nila mga kabats. Napuntahan ko na itong una, pero akala ko na-squat sila. Andito pa lang pala sila. Ang dami lang aso na alaga, oh. Ano pangalan mo uli, Nay?
Tina.
Tina, ano po?
Dila, nakulang ka.
Taga saan po ang probinsya nyo?
Aklan po.
Aklan. Ah, shout out dyan sa mga taga-Aklan. Ito saluyot ito.
Opo. Saluyot yan.
Masarap igisa sa sardinas. So ito mga kabads, dinaanan. Hanggang saan ang tubig po nandyan, Nay? Hindi man nakaabot.
Yan. Oh, naabot lang sahig.
Ah, sahig lang po.
Opo.
Sahig lang pong naabot, oh. Bahay niyo.
Lalim na po yun.
Pero mataas naman ito. May mga aso pa sila doon. Sa loob.
Nakapunta ka na ako.
Yun. Nanganak na pala. Ang dami niyong aso. Ilang aso niyo dito?
Walo.
Walwang aso. Mayroon pa.
Pasok kayo pa.
Hindi kayo kasali dito sa na-squat. Ang maganda, sa'yo na ito dito. Matagal na kayo dito, di ba?
Ako nga kabantay ko po. Bababantay ko ano. Babantay ko. Tubig.
Tagal na sila dito mga kaban. Ilang anak mo na ay?
Isa.
Isa lang, yun babae lang.
Si tatay, kumusta man?
Pumasok.
Ah, may trabaho si tatay? Saan siya napasok?
Nagatyaga. Nagatyaga kami kasi wala kami pag lalo kami nga baha. Wala na kami pagkuhaan.
Ah,
Kasi nalubog yung aming gulayan. Kaya gatyaga lang kami kahit anong tatrabaho.
mga kabad.
Construction.
Ah, nalubog yung kanilang gulayan.
Construction siya.
Kaya nagtitinda si nanay dito ng mga gulayin. Mga tanim nila ito dito. Ayun. Ang lawak ng gulayan ni nanay dito. Oh.
Malawak na eh. Nalubog.
Kaya lang eh, inabot ng baha. Ayun. Inabot ng baha. So, kailangan. Kasi nung pumunta ako, no, ang dami yung malalaking gabi.
Oo. Ay, naubos na ng isang araw.
Naubos na, no? Dito lang pisto mo, maraming bumibili.
Awa ng Diyos, mayroon. Kaso, hinahanap nila yung mga magagandang gulay, sariwa.
Ayun, kasi ito talaga, fresh na fresh tong gulay mo.
Sariwa.
Kasi nandyan lang sa
Tanim ko to eh.
tanim mo, wala itong spray, no?
Wala.
Organic to. Walang spray, walang mga ano dyan. Mataba ang lupa dyan.
Baba, baba. Psst, psst. Hoy! Hoy,
Ayun. Si nanay.
sagasa. Halika dito, dali.
Bale, magkano yung gulay ko?
Hoy! Hoy! Mga gago nito, hindi marunong bumili sa naghirap eh. Namimitas lang.
O na, yung ano ko, gulay.
Masasagaan kayo. Ah, mainit to. Mainit ang tambutso.
Binila ko, bumila ko kay nanay ng gabi at gugulayin ko ito. Masarap ito. O nay. Huwag mo na ako suklian, sa'yo na yan.
Salamat po. May, may pagkadagdagan.
Huwag na. Ayos. Kailangan ano lang tayo, tiyaga lang.
Oh, tiyagaan lang.
Doon sa kabila, na-squat na doon.
Ah, sila doon kasi pina, paano, may tambak na. Kinukuha na ng may-ari.
Opo. Ayun.
Sige. So, ayan si nanay nagsisikap.
Naga,
Dalawa lang sila mag-asawa. Senior na kayo, nay?
opo.
Senior na. Wala kayong pensyon, no?
Mayroon pag-birthday.
Ah, dito. O, magkano naman binibigay?
Ano lang, three K.
three K. Tapos may cake.
Oo.
Yan. Every birthday po yun.
Opo.
Oh, three thousand. Sabay kayo ni tatay.
Opo.
Di meron kayo six thousand. Maigi magkasabay kayo buwan at saka ano, para bigla.
Oo.
Ayun.
Ang kulit talaga ko.
Ayun mga kabads. Talagang mas maganda dito sa Taguig. Pag nag-senior ka dito, mayroon ka three thousand. Pag nag-birthday ka, tsaka cake. Eh, dalawa sila si tatay, six thousand at saka dalawang cake. Ayos. So, salamat na ha.
Salamat din po.
Salamat sa inyo ang sukli.
Salamat sa sukli mo po.
So mga kabads, hanggang dito na lamang po. Magandang umaga po, Kuya Buds Vlog po. Thank you, thank you. Hello mga kabads, mayroon ako nadaanan dito na. Anong tawag nito?
Tubig.
Ha?
Tubig.
Tubig.
Tubig?
Tubig.
Tupi.
Parang dalawang baboy, gano'n.
Ayun, bumili ako, subukan ko kung masarap ito.
Po yung suma ng Pangasinan.
Suman ng Pangasinan. So,
Opo.
ano pangalan mo ate?
Abigail po.
Abigail ano?
Basar.
Basar? Ayun. Anong linulutuan mo? Uling? Ano yun?
Ano po yan? Uling po yan sa loob.
Ah, uling sa loob.
Opo.
Ayun. Masarap pala mga kabads, oh. Bakit dito ka nagpwesto? Hindi bawal dito?
Ano, bawal din po. Kaya lang, may bakal po ako dito.
Meron ano?
Oo, parang yung may-ari po ng parisan, siya po ang nag-ano sa akin dito para hindi po ako,
Ah, yung paresan dyan. Sa'yo rin yan dyan.
hindi po. Kapatid po siya ng asawa ko.
Guys, eh. Ganun ba? Masarap pala ito. So, araw-araw, ito, anak mo.
Tindera, tindera po ako.
At hindi na ka rin dito. Matagal na ba ito dito?
Opo.
Tagal na po, taon na po.
Tagal na po.
Ayun, si ate nagtitinda dito sa kanto ng...
Ah,
Minsan po, duma- dinadayo po itong mga taga-taga ibang lugar.
Anong lugar ito?
taytay, taytay na.
Pas, ano po, Taytay.
Ha?
Tayo tayo ito dito.
Opo, parisan po ito ng Taytay.
Seal.
Lagyan ko lang ng uling.
Ayos pala ito, ano? Ilang anak mo, ate?
Ako po, apat. Pero bunso, yung bunso nasa akin, yung tatlo nasa Laguna. Kasi doon po sila nag-aaral.
Ah, nasaan asawa nyo?
Ano po, sa bakasyon po po yun. Sa bakasyon.
Ah, bakasyon. Mainit ito, mainit.
Opo, uling po yung loob niyan. Ayan po ang,
Magkano binibinta mo araw-araw? Magkano nabinta mo?
ano po, pag natural na araw, kumikita lang kami ng four thousand plus gano'n.
Uy, laki ah.
Depende po kung ilan yung ginagawa ko. Halimbawa,
So, ibig sabihin, four thousand, bawas na ang puhunan yun. Bawas ang puhunan.
ano na po yun, kasama na po lahat yun. Andun pa rin po yung puhunan, tapos babayad ka sa tindera.
Bayad sa
Kunti lang po yung tinutubo ko dito yan.
Sa bagay, okay na rin po yun kaysa wala, di ba?
Kaysa naman po yung...
Kaysa wala, di ba? Masarap talaga. Malagkit na. Di ba mayroon malagkit na itim? May malagkit na itim.
Oo, baka Biko, Biko yun.
Biko po yun, Biko.
Abi ko yun.
Ito kasi, ano
Ako naman po, nagpapano naman po ako noon. Nagluluto naman po ako.
Kung nagluto ka, titinda ka rin dito.
Hindi naman, hindi po, kasi po may trabaho na ako.
Ay, see. Ito na, sarap ng parisan. Yun doon, parisan din yun.
Oh, Pares Mami.
Paris, mami. Ayun, oh, ang lutuan sa ilalim mo. Parang bibingka ito, ibingka, bingka ba, bingka.
Oo, ang bigyan ka naman. Ang, parang style ganito din. Basta ito yung suma ng Pangasinan.
So, wala kayo bahay dito.
Nakatira lang po kami sa ilalim ng tulay.
Ilalim lang po ng
Saan dyan? May pupunta na ko ngayon, ilalim ng tulay dyan. Mayroong nanganak ata dyan, yung buntis noon na pinuntahan ko. Ito dito lang, oh.
Ito?
Oo.
Ano pong pangalan?
Hindi ko alam kung maraming anak siya.
Ilan po ang anak?
Bata pa, para, pito ata yun.
Dito? Baka sila Ate Annalyn dito sa gitna.
Hindi, dito sa gilid, dito.
bagong panganak.
Sa dulo pa.
Dito ang daan.
Kabila.
Oo. Saan ka banda doon?
Sa kabila ang daan.
Hindi, dito, dito.
Dito lang po.
O, dyan lang. Ito lang yung sa amin eh.
Wala naman bagong panganak dun.
Bagong panganak.
May bagong panganak dyan?
Wala.
Ilan, sir?
Ayun, sige.
Kailan po bagong panganak?
Salamat. Kasi buntis siya nung pumunta ako eh. Six months na eh.
Baka si Sheila, baka,
Oo, baka yun.
baka si Sheila po.
Sheila, oo.
Kumare ko po yun.
Kumari mo. So, ang bahay mo, banda rito.
Ay, bahay ko po, ito lang po.
Ayan. Sa baba.
Sa kanila dito.
Oh, sige.
Naman si ano.
Oo.
Baka mamaya maawa.
Ayun mga kabads, nasa ilalim pala siya ng tulay nakatira.
Vlog kasi kami Buana. Kaya kami nila. Kaya kami nakakilala.
So, pasyalan ko ito.
Kasi na-vlog ko Buana.
Oh, sino ang tao ngayon doon sa bahay mo? Sino ang tao doon?
Kami lang po ng anak ko.
Kayo lang anak mo.
Opo.
Oh, sige. Unahin ko muna ito doon, pupunta ko doon, balikan ko yun. Sige.
Ah, yung inanuhan niyo po. Baka yun po, hindi ba yun?
Basta dyan ang pagdaan, pababa.
O baka yun po yung inano niyo, pinuntahan niyo, hindi ba yun?
Si Sheila nga yun. Sheila nga yun.
Aywan ko kung yun, hindi ko nakilala yung mukha.
May mga anak na maliliit.
Oo.
O baka nga po yan yun.
Siya?
Ayan, buntis na naman.
Napuntahan po kami diyan dati ni ano, ni Boy Sardinas.
Okay, sige. Maraming salamat, Kuya Bats. Hanggang dito na lamang po. At update ko na lang kayo mamaya. Thank you, thank you. Puntahan ko ngayon.